Namamalya ang makina. Ano ang posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na naman tayong question na na-receive ano, with regards engine, at yun nga daw, namamalya yung sasakyan niya. Ano daw ba yung mga posibleng problema o mga dapat i-check sa kanyang sasakyan? So ano ba yung pamamalya, no? Usually, pag namamalya ang sasakyan, pwedeng malakas yung vibration niya, pwedeng parang urong-sulong yung takbo ng sasakyan, or pwede rin naman na yung usok ninyo o yung buga ng usok, o sabihin na natin yung labas ng exhaust ay parang pupugak-pugak. Okay, na supposedly dapat straight lang, iyan parang papugak-pugak nga. And yun, pwede rin kayong maka-experience dito ng blinking check engine, no? Pag tumatakbo kayo o inaapakan ninyo yung gas ninyo ng madiin, pwede kayong maka-experience ng blinking check engine, or pwedeng check engine lang pag naka-idle usually. So ano ba yung mga parts na pwede ninyong i-check dyan? Well, number one dyan na pwede ninyong i-check, actually ito kung may scanner, mas maganda ipa-scan ninyo. Especially kung may check engine ipa-scan ninyo kasi doon madidetermine na kung anong cylinder yung may problema. Kasi usually may problema yan sa cylinder. So ano ba yung mga component na nasa cylinder? Ito na, yung ating spark plug. Okay, baka naman yung spark plug natin is kailangan ng palitan, or madumi na, or sabihin natin pundido na, or sabihin na natin meron na rin siyang oil, or na ano siya, natatagasan siya ng oil. So posibleng may problema ka sa spark plug. So yun yung initial na dapat natin i-check, yung spark plug, kumustahin natin. Then if ever, try nating linisan. Kung may pantest tayo, okay din. Pero kung wala, palitan lang natin. Pero hindi, wag muna kayo magpapalit ha. Wag muna magpapalit. Okay. And next na pwedeng may problema dyan is yung ating ignition coil. Ito yung nakakonect sa ating spark plug. Ito yung nagbibigay ng power sa ating spark plug. Baka naman yung ating ignition coil ay kumbaga pwedeng pundido na rin, parang ganun yung idea. And o wala na siyang power na pinuproduce, or pwedeng lumulusot na yung power kaya pumupugak na yung ating sasakyan. And lastly, pwedeng may problema na kayo sa injector. Baka naman yung injector ninyo ay sira na, madumi na, o kailangan lang linisan, okay? Or kulang na yung buga, kaya nagkakaroon ng problema. Actually, ito rin yung tinatawag kasi natin na misfiring. Okay, nagmi-misfire na yung inyong engine. Kaya ang nangyayari dyan, parang pupugak-pugak yung takbo ng inyong sasakyan. So, yun muna yung mga dapat nyong i-check, ano.
Sa pag-diagnose niyan, well, kailangan mong tanggalin, tanggal-tanggalin, <laughs> pagpalit-palitin, yun yung pinakasistema. Mas okay, dalhin nyo na yan sa mga trusted na repair shop ninyo para ma-evaluate kung ano yung problema. Huwag muna kayong bibili ng parts hanggat hindi na pa-proper diagnose ang inyong sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click ko lang yung follow sa taas, at TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.